Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Andito kami sa Chongs Chongsan! <laughs> Ito yung mga bago kong friend, oh. Vlogger din.
Hello!
Hi! Tapos lang namin mag-charge. Eto, maghanap kami ng
Saya-saya niyo.
Bisaya, Bisaya ka din, May, di ba?
gagalaan namin.
May Bisaya ka din, di ba?
Ako?
Ah?
Hindi.
Ay, hindi, hindi, hindi pala siya.
Alam mo, sa totoo lang, hindi ako nakapag-live pa talaga. I live talaga sa YouTube, ay Facebook, pero
Sa YouTube.
ayan na, picturean mo nga ako dyan, day.
Sa YouTube, hindi pa?
Ay, dito, wala ka.
Wala akong picture dyan.
Punta kami ng Chongsan.
Picturean mo nga ako dyan.
Mimit pa namin yung friend ko dong isa.
Uy, dito!
Ano naman puntahan natin dyan?
Picture daw siya.
Ah, may beer. <laughs> Oh.
Ah, maganda.
Oh, sige, picturean. Ay, paano to? Nag-ano na ako.
Maganda yan dyan.
Ito, ibigay ko sa'yo.
Oh, sige.
O, di ba? Maganda.
Ay, ang ganda, oh.
Uy, ang ganda, oh!
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
Hi, guys! Dito kami sa Napoli. Nag-order yung kasamahan namin.
Gutom daw eh.
Gutom daw siya eh.
Ayan.
Nabitin sa kinain namin na lunch dun sa church.
Inay ka sis? Ini. Ah, ini. Ah.
Nag-in-English na siya, nag-in-English na. Oh, ayan.
You have uh, pizza.
Sige, kaya mo yan, te. Kaya mo yan.
Wala silang pizza dito.
Ha?
Wala silang pizza.
Kaya nga. Chicken lang daw.
Kahit dalawang ano, chicken, mabusog ka na.
Oh?
Ayan siya nag-o-order. Ayan siya nag-o-order.
Hi! Huwag niyo akong
Iba-vlog mo, oy.
<laughs>
Sa akin yan?
Hindi, hindi yan sa'yo, oh.
Ah, nandun pa.
Ito, ito si ate.
Hindi pa ako nakakain dito. Sino kayang manlilib?
Uy, wala man silang pizza. Di ba sa Napoli mayroon namang pizza?
Sino?
Bakit dito wala?
Sino kayang manlilibre sa akin?
Di ba? Birthday mo, dapat ikaw man libre.
<laughs> Happy birthday!
Sa birthday.
Diyan sa kabila, masarap din.
Oo nga eh, kaso wala pa tayong...
Diyan sa kabila, masarap din.
Ano yun?
Ah, ano siya, parang, ano lang, may, may, may gulay, may meat, may gano'n na mix na.
Ay, parang pintang.
Oo.
Oo nga.
Wala pa tayo, wala pa...
Ay, masarap nga dyan na
Wala pa kasing budget eh.
nagpan kami ni Ma'am dyan eh.
Hi guys! Nandito kami sa Napoli. Nag-order lang ako ng chicken para dadalhin.
Mabuti kung binigyan ako ng aking amo ng one thousand.
Ayan.
<laughs>
Nag, nag, nag-ano siya. Nag, Nagreklamo na to si May.
Hindi ako binigyan ng boss ko ng one thousand kuripot.
Not orange.
Birthday ko pa naman. Kala ko may pa-birthday sa akin.
Ah, baka sa, baka sa birthday mo pa.
Ah, baka kaya hindi ako binigyan, baka dodoblehin.
Kaya nga.
Wish ko lang. <laughs>
Bakit, bakit ayaw?
Ay, mag, magluto na lang tayo.
Ng ano.
Eh, magluto na lang tayo. Baka sakaling manalo.
Sa, oo, mamaya. Kaya tayo.
Saan kayo magluto?
Ah, magluto. Loto.
Loto.
Ah, loto.
Yan na naman yung mga adik sa loto. Sige ba?
two sixty-nine pa
Kaya sa mga vlog ko ba, malingaw ko mo.
na kumain?
Oo, hindi ko naubos, oh.
Bakit?
Ang dami.
Ikaw lang mag-isa?
Ah, ayan na. Ah, isa pa.
Ayan, dito naman sa kabila.
Oh, dito, dito tayo. Ah, grabe, kahit saan may selfie.
Pasa nyo na lang sa akin yan, ha?
Ah, diba?
Oo, ito may, may ano.
Tagal naman pala niluto.
Naka-video to.
Hi! Ah.
Ay.
Subscribe mo naman kami sa, sa aming YouTube.
<laughs> Biglang nag ano eh.
Sa YouTube? Okay ah.
Biglang nag...
Sure. Sino ba naman magtutulungan?
Mga tayo ng mga Pilipino.
Oh.
Tayo lang mga manggagawa. Okay.
Hindi ako nakita.
Ah, parang ganun yata siya.
Parang,
Oh, yan. Okay.
maganda yung selfie stick mo.
Lagyan ko ng five.
Five.
Ayan, klarong-klaro.
Ayun.
B B M to ah.
B B M din ako ah.
<laughs> Oh.
D M din me. Uy, paano ba i-open yung ano, yung link ng Meko kung may dun nakalista ba yung pangalan mo sa...
Sa Meko?
Uy. Alam, gustong gusto ko magganyan oh. Hindi lang ako marunong. Ano yan? Tato talaga?
Hindi ah.
Kilay lang yan.
Ginanong ko lang ah.
Ikaw lang ganon? Nagtumingin ako yan sa TikTok.
Ayan guys, nag nagkwentuhan na sila ng tungkol sa kilay.
Ni-follow ko. Ni-follow ko siya ba? Sus! Ginoo ko. Nagkamuyakat akong diri oh.
Oh?
Mag-live na nga lang din ako.
Ay, Bisaya Manday. <laughs>
Hello, ni hao, ni hao na.
Hindi ano yan.
Hello, guys!
Mm, ay ano niya yun sa vlog.
Ga, nindot ang imuhang diri ba oh.
Guys!
Ako lang nag ano.
Na ako eyelid man ni oh, kanang eyelid na tato.
Hi!
Kani ba eyelid na tato?
Hi!
Ano patato ka?
Nagpatato gyud ko.
Ayan. Ayan yung aking mga friend,
Hmm?
three thousand.
guys. Kakain daw kami muna dito.
Hindi, ako lang nag ano, ako lang kilay-kilay.
Ayan.
Oh, yan. Nakalimutan ko nga mag...
Ikot natin.
Pero kabalo ka maginani oh.
Pupunta kami sa uh, Shilin Flower Festival.
Hindi ba ano? Pantay ba?
Kakain muna tayo. Kainin na lang kaya natin yung ating order dito.
Ah. Oh, ari oh, ka kauna sa ninyo ni oh.
Ikaw naman, ikaw lang naman nag-order.
Eh, kaya lang.
Oh, kauna sa ninyo ni.
Ayan!
O kauna sa ninyo, way nagkahulad mo.
Ano man?
Busog na ko. Tag isa-isa gyud ay mo.
Oh?
Tulo.
Oh?
Uy, salamat. Eh, i-video na tato eh.
Ah,
O, kainin na natin. <laughs> Sabay ganun na yan.
busog ko.
Oy, may
Tagal naman ng order
Si ano?
may grasya.
natin.
Oh, ito, may
May grasya.
Duha ka manok kay mabusog na baya ka kay dagko.
grasya. Uy, kadami manday ay.
Ay, binigay ni ate.
Halika,
Binigay,
Oh, ni
Day.
binigyan kami.
kabayan. O, binigyan.
Ni kabayan.
Habang nag-aantay na order niya, gutom na daw.
Hmm.
Ewan ko, ba't ito ba? Parating gutom. Ayan. Wow, sarap. O, ayan na.
Ang tagal ng order namin, kaya
Lami na.
Oy, lam, oy, sige na, kain na.
kakain na muna kami. Ano to, chicken?
Kain na kayo.
Eh, hindi, manok.
Ay, chicken din.
O, nuggets.
Oh, manok. Hindi to chicken, manok to.
Kain tayo, guys.
Chicken with cheese. Kanang isa kay kanang taro fry.
Taro. Hmm, sarap.
Ayan.
Hmm.
Taro.
Kain.
Kain.
Mabusog ka talaga.
Magkano naman to isang order nito?
one twenty-nine yata?
Ang tatlo?
Hindi, anim?
Kain muna kami dito.
Anim, tatlo na ubos ko.
Ito?
Oo. one twenty-nine at na dito utak. Tingnan mo.
Siya lang yun. Halata naman. <laughs>
Bakit walang pizza? Ba't walang pizza dito, no?
Ha?
Walang pizza. Gusto mo pizza? Punta tayo dun.
Mag-selfie-selfie na lang ta.
Mm.
Yan ba yung live ko? Facebook? Ay, cellphone ko?
Asan yung cellphone mo?
Nandito yata. Kala ko ni-live ko yun kanina.
Wala man kami mga internet.
Nandyan.
<laughs>
Tinanggal mo pala yung live ko kanina dyan?
Hindi ah.
Mura na siya kung anim one twenty-nine.
Tanawa dito. Ari oh. Gusto ka?
Ano ba yung order mo?
Di, may in-order ako yung anim na two sixty-nine.
Baka malalaki.
Hmm.
one thirty-nine di I S I S. one thirty-nine pala. Pero masarap yan. May mga choices doon, oh.
Kain tayo, guys.
Kain tayo.
Busog na busog ako. Yan lang.
Buti nabusog siya. Ako hindi siya nabusog. Hindi kami nakatikim nito.
May kadate ka?
<laughs>
Ha?
May kadate ka?
Wala, oy. Kung na ako'y kadit ganina, ra. Sayang ang oras, di ba?
Kaya ka?
Ako ang ano, ang ako ang best friend. Nagtiyo, pero ato sila og sa iyang uyab.
Mamshie Mhay Vlog.
Naman siya uyab.
Pakisubscribe.
Kami, nag-church muna kami, nagsimba muna kami, tapos
Mm.
Ako din.
namasyal.
Ako din. This morning, nagsimba ako doon sa may Brother Hotel, sa may,
Ito chicken.
Ano kami? Sa Born Again.
ah, sa baba ng Brotherhood Christian Church.
Meron palang chicken with cheese na.
Mm.
Nanjing, Nanjing Fojing Street.
Nanding pushing? Ano?
Pwede na rin sa anim. Ayun, ang tagal naman ng order ko.
Sarap ang taro, no? Taro fry.
Hindi ko pa natikman.
Sarap yan siya mainit. Pero pag malamig, makunat.
Mm. Ako na.
Ang dami mo namang in-order tapos ikaw lang mag-isa.
Hindi, eh, ano nga daw niya eh. Nilagay niya sa friend niya, kaso nga lang.
Video ko? Ay, gabi pala ito, manok. Pang gabi.
Grabe na, tao.
Sorry naman.
Ang diet.
Ay, May, sorry.
Patayin na natin.
Anong oras na?
Bye-bye muna, guys.
Yung vlog ko na nagmukbang tayo sa ano.
Mm.